Nasaksihan natin ang girian sa pagitan ng Akbayan Party List at youth group na Anakbayan kahapon. Ang punot dulo ng insidente, ang pagtutol ng Anakbayan na tumakbo sa eleksyon ang Akbayan dahil di naman daw sila kumakatawan sa marginalized uh, sectors. Kaalyado pa nga raw sila ni Pangulong Noynoy Aquino. Para pag-usapan yan, kasama natin si Attorney Barry Gutierrez, National Spokesperson ng Akbayan Party List, at Vencer Crisostomo, National Chair ng Anakbayan. Magandang umaga sa inyo.
Good morning.
Magandang umaga, Howie.
Okay. Uh, una, uh, Vencer, um, hindi naman hindi naman na uh, unang uh, party list group ang Akbayan na sinasabing uh, kaalyado sa administrasyon o kahit sa mga traditional politicians. Maraming mga ibang party list group dyan na uh, tinatag pa nga ng mga traditional politicians, no?
Hmm.
So mukhang, uh, ba- bakit mukhang uh, pinag-iinitan nyo ang Akbayan?
Ah, sila po ang pinaka-entrenched ngayon. Mm. Sila po, kumbaga, sa lahat ng administration parties o party list, sila ang pinakamaraming nasa gobyerno. Halimbawa po, ang, ang political advisor ng presidente, si Ronald Llamas, ay dating Akbayan President. N A P C Chair Joel Rocamora, dating Akbayan President. C S, C H R Chair Eta Rosales, Akbayan President din dati. Mario Agujo, G S I S Board Member. Percy Cendaña, ngayon po ay N Y C Commissioner. At yung kanilang mga nominees po, si Attorney Barry Gutierrez ay Undersecretary for Political Affairs sa Malacanang. At yung third nominee nila ay nasa Presidential Commission on Urban Poor. Hindi po po pwedeng sabihin na marginalized and underrepresented kung overrepresented na nga sila sa palasyo.
So malinaw ba na labag to sa batas? Kasi alam ko, nabasa ko rin itong batas tungkol sa party list. Uh, mga party list groups uh, supposed to, is supposed to represent marginalized, yun nga, sinasabi mo, underrepresented. Pero pwede rin yung mga small political parties. Hindi kaya nasa ilalim naman sila dun sa provision na tungkol sa small political parties.
Nakalagay po, nakalagay po sa uh, ruling ng Supreme Court laban sa, uh, sa, sa COMELEC na dapat ang uh, party list ay hindi dapat maging adjunct ng gobyerno o hindi dapat pinopondohan ng gobyerno o hindi sinusuportahan ng gobyerno. Nakalagay din po na dapat ang mga kinatawan ng mga party list ay marginalized and underrepresented. Hindi po yan matatawag na marginalized and underrepresented kung sila po ay namumutiktik na sa pamahalaan at sobra-sobra ng dami ng posisyon nila. Eh mag magseset po ng bad precedent kung sasabihin natin na patakbuhin natin si Undersecretary Gutierrez for party list. Eh anong pipigil sa iba pang cabinet member officials, undersecretaries, and other officials na appointed ng palasyo na tumakbo sa party list? At uh, bastardization po ito at malinaw pong pambabastos, panloloko dun sa party list system.
Okay, okay. Uh, Barry Gutierrez, uh, you're uh, with Akbayan, but you have, you've also been a government official.
Yes. Yes.
Okay, uh, you don't see any conflict there. Uh, because yun nga, uh, ang assumption at least doon sa pagiging party list group ay nagre-represent kayo, kumakatawan kayo sa underrepresented, mga minorities, uh, marginalized sector. Paano naman kayo naging marginalized kung uh, meron kayo mga opisyal, mga opisyal ng Akbayan na nasa loob ngayon ng administrasyon?
Yun nga yung kailangan klaruhin at yun yung parang hindi maintindihan ng, uh, ni Vencer at ng Anakbayan.
Yung operative term, kumakatawan sa marginalized, nagre-represent sa marginalized. Ang Akbayan, it's not, hindi lang yan si Ronald Llamas o si Eta Rosales na miyembro, di ba? Ang Akbayan is uh, almost one hundred thousand people coming from various sectors mula sa, sa, sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Pag sinasabi nila Benser na ang Akbayan ay hindi na marginalized at dapat ay wala ng boses sa Kongreso, parang sinasabihan nila na yung mga magsasaka ng, ng Hacienda Luisita na membro namin ay hindi na dapat uh, Uh, magkaroon ng boses sa Kongreso dahil hindi na sila marginalized. Sinasabi nila na yung mga membro namin sa mga komunidad sa Basilan ay hindi na marginalized. Sinasabi nila na yung mga urban poor communities na membro namin ay hindi na marginalized. Usapin po ito ng pangangatawan, representation. At malinaw na malinaw na ang uh, Akbayan, for, from the time it was founded in nineteen ninety-eight, fourteen years ago, ay kumakatawan sa interes ng, uh, ng marginalized. Totoo, totoo. Meron po kaming mga uh, membro na ngayon sa, sa kasalukuyan ay nag-occupy ng mga posisyon sa gobyerno. Pero hindi po ibig sabihin nun ay tumigil na yung karakter ng Akbayan uh, bilang isang kumakatawan sa marginalized. Yung aming mass base, yung aming mass membership, yung aming mga sectoral groups na bumubuo sa Akbayan ay nananatiling pareho. Kaya uh, parang pag sinabi nilang hindi na marginalized, parang sinabi nila na yung mga urban poor namin na, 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 na merong threat of demolition, yung mga, yung mga magsasaka namin na naghihirap, eh, hindi na marginalized.
Urban poor ba kayo?
Eh, hindi naman po totoo yun.
Pero hindi di ba natin pwedeng sabihin yung mga officials ng uh, Akbayan na nasa loob ngayon ng administrasyon, pwedeng bigyan din ng boses itong mga marginalized sectors na to, imbis na tumakbo sa uh, party list, yung mga katulad ninyo?
Hindi po namin sinasabi, hindi po question ng either or. Question yan ng, oo, totoo, binibigyan nila ng boses. In fact, yun ang ginagawa nila sa, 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 sa gobyerno. Uh, pero hindi yon uh, dapat exclusive na, na usapin. Kayo na mismo nagsabi. Pag tingnan natin mismo yung uh, party list law, wala po nakasaad doon na kahit ano, na nagsasabi na kapag meron na kayong nakaupo na uh, government official, ay hindi na kayo pwedeng makilahok sa party list. Even po yung sinasabing desisyon ni, uh, ni Benser ng Korte Suprema, yung ang Bagong Bayani versus Comelec, sinabi doon, maski major political parties, and when, I, when they say major political parties, sa mga pinag-uusapan natin dito, hindi Akbayan, mga tipong National P N P C, mga Lakas, N U C D, pwedeng mag-participate sa party list so long as they establish that they represent the marginalized. At ako po, wala naman tingin ko, wala naman problema na ang Akbayan ay mapapatunayan yon. Very clear po yan from our legislative track record. Very clear yan from yung mga activities na ginagawa namin outside of Congress and outside of the government.
Okay, na, nabanggit nyo nga, nabanggit yung dalawa, yung uh, issue ng representation. Pag manalo pa kayo, nandyan na nga sila Ginoong uh, Llamas at iba pa mga officials na galing sa Akbayan. Hindi na kaya kayo magiging overrepresented naman? Meron na kayong uh, mga high officials sa administrasyon. Meron pa kayong uh, mga representatives sa House of Representatives.
Una, hindi po ako naniniwala that there's such a thing as overrepresentation para sa marginalized. In fact, yun nga ang gusto nating mangyari. Mas madaming mga tao sa loob ng gobyerno, maging sa executive yan o sa legislative, taking up the cudgels uh, para dun sa mga tao na traditionally, having historically, historically been politically marginalized. Ang grupo po nila, Benser, yung kanilang consortium ng mga parties organizations, meron pong pitong representante sa Congress yan.
From uh, Bayan Muna to Anak Pawis, et cetera. Kami ba po ay tumututol at nagsasabi na sila ay uh, uh, overrepresented? Hindi. Kasi actually natutuwa po kami na dumadami ang mga tao sa loob ng, uh, ng gobyerno na uh, kahit pa paano ay nagki-claim to represent yung mga marginalized groups na traditionally nawala ng boses.
Okay, may mga allied groups kayo na <clears throat> sumuporta doon sa campaign ni uh, Manny Villar. Ano? Kung sakaling nanalo nga si Villar, would you now, yung mga grupo na yan, dapat tumigil na rin sa pagiging uh, party list group?
Una, kailangan ko sagutin si Barry. Mm-hmm. Kahit sino pong politiko, pwedeng magsabi ng claims niya na kinakatawan nilang marginalized, kinakatawan nilang mahirap. Kahit sinong cabinet member kung gayon, ay pwedeng tumakbo batay sa kanyang mga argumento. At pamabastos naman po yun. Si Undersecretary Gutierrez namimigay ng relief, relief goods in the name of, the, of Malacanang.
Of course, hindi totoo yan.
Kasama, kasama si Risa Hontiveros, nakalagay doon Undersecretary Barry Gutierrez namamahagi. Yung N A P C po, eh, may hawak-hawak ng C C T. Ang nakalagay doon eh, si Joel Rocamora na Akbayan. Hindi ba, uh, hindi ba scandalous yun na yung government offices ay pinapatakbo na ng Akbayan? In any case po, kung, kung po yung mga party lists na ngayon umupo sa, sa gabinete, eh kung sila po eh magtataksil doon sa ka, gaya, gaya nung blatant na ginagawa ng Akbayan, eh hindi po, tiwala po ko hindi nila gagawin yung ganyang kades, ka, kagarapal eh, na yung undersecretary mismo eh papatakbuhin nila. Pero tingin ko po pwede naman na tumakbo sila, mag-resign sila lahat. Mag-resign sila lahat from the cabinet, tumakbo na lang sila sa party list. O kaya, wag na silang tumakbo sa party list, tumakbo sila sa Congress. Mag, mag, kumuha sila ng representation sa distrito, o kaya, magpa-appoint na lang sila sa Malacanang. Pero wag na po nilang sabihin na sila pa ay api, sila ay marginalized and underrepresented, kasi lumalanding lang sila sa media pagka nga di naman issues yung kanilang tinitake up, ang tinitake, lumalanding sila pagka may D V D piracy si Ronald Llamas, pag may A K forty-seven na huhuli si Ronald Llamas, kabarilan ng presidente, at consistent ang kanilang posisyon sa posisyon ng palasyo. So hindi naman po marginalized and underrepresented siguro si Noynoy Aquino para ma-represent pa nila sa Kongreso.
Eh, yung sinasabi nga nila na hindi naman si Noynoy yung kanilang nire-represent, pero yung mga sektor din nila, katulad ng mga sektor nyo na...
Eh, sila po ay, in, in, sila po ay ano na, sa gobyerno na. At uh, wag na, wag na po nila lokohin. I mean, yung claim nila, pwede nilang sabihin, at pwede rin sabihin niya ng traditional politician, nire-represent ko ang urban poor. Nire-represent ni Lea Navarro ng Black and White Movement ang urban poor, kahit taga-Forbes siya. Nire-represent ng mga government officials yung urban poor, yung palace uh, cabinet members na appointed ng palasyo, yung iba't ibang mga sectors. Anyone can make that claim. Lahat ng politician nagme-make ng ganyang claim. Pero ang tignan natin, tama ba na ang mga appointees ng palasyo ay tumakbo sa party list? Hindi lang po kami ang nagsasabi na dapat i-disqualify ang Akbayan at Black and White Movement. Ang P P C R V po, naglabas na ng pahayag na dapat silang i-disqualify, among other party lists na suportado ng Malacanang. In any case, kahapon po naglabas ng statement si Edwin Lacierda, pinagtatanggol nila yung Akbayan at yung uh, Black and White Movement. Hindi po ba yan si sign ng pagkatig nila?
Eh, ang hirap po eh. Halimbawa po kami, gusto namin mag-file sa C H R ng complaint tungkol sa kahapon eh. Kaya lang si Eta Rosales yung nasa C H R.
Mm. Okay, pag-usapan natin yung uh, kahapon, no?
Eh, ang labo.
Uh, tinawag nga na ni uh, Walden Bello na uh, hindi raw civilized yung inyong uh, paraan. Ngayon, pinag pinag-uusapan natin ng maayos. Uh, wouldn't this have been a better way of uh, bringing up the issue rather than yung, yung nangyari nga kahapon na nag-disrupt nga ng uh, press con yung mga ibang miyembro ninyo?
Eh, hindi po namin maaatim na magsinungaling pa sila sa public. Mm. Gaya ng ginagawa nilang paulit-ulit. At ini-evade nila yung questions ng bakit tumatakbo ang Malacanang appointees for party list at bakit nila binababoy yung party list na para sa marginalized and underrepresented.
Okay, how is this different from, let's say, Mikey Arroyo running for a party list uh, representing security guards na sinasabi niyang uh, marginalized din?
Yeah.
Sasagutin ko lang muna yung mga napakaraming sinabi ni, uh, ni Benser kanina. Unang-una, totoo naman na pwede madaling mag-claim. Pero kaya naman namin sinasabi, tingnan natin yung track record. Okay, tingnan natin kung anong ginawa ng Akbayan sa Kongreso. Tingnan natin kung ano yung mga final na mga bills ng Akbayan sa Kongreso. Nagsisimula dun sa Carper Law, na, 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 na-extend yung uh, Agrarian Reform Program, nakatulong sa mga madaming magsasaka, uh, tungo dun sa Cheaper Medicines Bill, na, na napababa ang presyo ng, uh, ng gamot para sa mga madaming mga mahihirap. Tungo dun sa mga nakapending ngayon na, na, mga, na mga bills tulad ng, uh, ng Reproductive Health Bill at ng uh, uh, Balanced Housing Bill. So, hindi namin hindi ito isang uh, claim na hindi supported. Ito isang claim na uh, uh, borne out by yung track record. Nalulungkot nga ako na hanggang ngayon eh kinu-question pa niya, kinu-question pa kami. Uh, matagal na kami magkasama sa Kongreso. Kasama ko yung mga uh, ibang tao sa uh, from Bayan Muna, et cetera, uh, sa pag sa paglaban at sa pag-file ng impeachment kay da- dating uh, Pangulong Arroyo. At nalulungkot ako na sila, at makikita mo actually kung ano yung ano eh, yung motivation eh. Hindi, this is not about protecting the party list. This is about them uh, not agreeing with anything na gusto namin gawin at kaya sinusubukan idaan sa ganitong klaseng uh, proseso.
Okay, okay. Uh, yun nga yung sinasabi ng iba. I mean, kailangan kong i-raise to, no? So, uh, pinag-usapan natin party list. Pero may mga nagsasabi na ugat talaga nito ay leftist politics, yung, yung split sa kaliwa, yung sinasabi nilang reaffirm versus reject. I mean, to what extent uh, is that valid? Kasi nga, uh, alam ko, ang Akbayan, matagal nang pinoprotesta yung pagpapaslang uh, sa mga ibang um, miyembro ninyo, and then you're blaming that on other groups from the left, and then how valid is, is that?
Membro namin. Totoo.
And, eh, party list lang ba ang uh, ang uh, usapin dito o leftist politics talaga, yung rivalry ninyo sa kaliwa?
Eh, matagal na pong issue yan. Pero sa amin tapos na yan.
Mm-mm.
Simula nang pumasok sila sa palasyo, alam na namin kung saan sila nakapwesto.
Tapos na yon. Mm-mm.
Mm-hmm. Hindi na po debatable kung sinong left dito. Wala na pong activist na nandoon sa Malacanang. Mahirap pong sabihin na aktivista pa sila.
So pag kung nanalo pala si Manuel Villar noon, hindi na rin kayo leftist.
Hindi na, hindi na po yan, no? Hindi, hindi naman nanalo si Manuel Villar eh. Saka hindi naman kami ang nasa posisyon eh.
Ah, so ang, so ang balak pala nyo noong twenty ten, eh wag na maging kaliwa by, by that particular standard.
So hypothetical po. Hy- hy- hypothet- hypothetical po yung mga tinatanong ninyo. Pero ang tapos na ang debate na yan.
Nag-sell out na sila. Ang point namin dito, kung gusto nyo dyan sa Malacanang, wala kaming pakialam kung anong gawin nyo para magsipsip. Basta wag nyo nang i-claim na marginalized and underrepresented at api kayo.
So kung nasa Malacanang, automatically sell out na yon. Kung nanalo nga si Villar at uh, nasa administrasyon Villar na rin ang mga ibang miyembro ng halimbawa, Bayan Muna, uh, nag-sell out na rin sila.
Plus, yung, yung posisyon nila, eh, hindi sila makapagsalita ngayon tungkol sa issues. For instance, cybercrime law, fifteen petitions filed against the cybercrime law. Not one was filed by Akbayan.
Oh, pero merong bill na nakafile sa Kongreso repealing the cybercrime law na final ni Walden Bello.
Wala pong ano. O, ni, hina, hinabol nyo na lang yan. Nag-T R, nag-T R O na.
Naglabas si Walden Bello sa, uh, sa, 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 sa Inquirer ng kanyang...
Nag-T R O na, final niya yan.
Ang problema kasi, hindi nakikinig.
So,
Hindi sila willing na makinig. As, as far as they're concerned, sila lang ang tama, wala kaming ginagawang tama, kahit na anong paliwanag.
kayo yung nambus...
And in fact, yung kahapon, to go back to yung question nyo uh, kanina about uh, ano nangyari kahapon. Kung nakinig lang sila ng two more minutes bago sila nag-interrupt fifteen minutes into the program, sana na natugunan yung mga nire-raise nilang issue ngayon. Merong mga duda si Benser at ang Anakbayan tungkol dun sa mga sektor na nire-represent namin. Merong mahigit uh, walong mga representatives ng iba't ibang sektor doon, mula FASAP, uh, yung Flight Attendants and Stewards Association of the Philippines, mula mga magsasaka from Hacienda Luisita, mula mga urban poor groups sa iba't ibang bahagi ng, uh, ng Metro Manila, who spoke up about their membership in Akbayan, about yung kanilang uh, relasyon with Akbayan, ano yung mga nagawa uh, in partnership with Akbayan para matulungan yung mga sektor uh, na pinanggagalingan nila. And yet, hindi sila willing na, na gawin yon.
Kaya,
Uh, sinasabi nila na nagpunta daw sila doon para, para magtanong. Meron namang opportunity para magtanong sa dulo, katulad ng ginagawa ng media, hindi nila ginawa.
that's exactly what we were, we were protesting about.
Ang, ang,
Yung nandun sila at wala silang hiyaman lang at kapal ng mukha nila na yung mga N A P S I beneficiaries nila, binalandra nila doon. Partner organizations nila ng N A P S I, binalandra doon para sabihin sinusuportahan nila si Undersecretary Barry Gutierrez.
yan naman, insu- isipin mo, iniinsulto ni Benser ang mga taong galing sa sektor.
No. Ang, ang hirap,
Pinapalabas niya na nabayaran lang, kaya nagpunta doon.
ang, ang hirap po na,
So sa kanila, ang mga sektor nila, uh, uh, lehitimo, uh, hindi uh, uh, honest, pero yung mga sektor na natulungan ng Akbayan, ah, kaya lang nagsasalita yan dahil nabayaran yan. Yan ang, yan ang attitude.
kay, kayo po nagsabi nun.
Yan ang attitude.
Pero may twenty-seven, twenty-seven point nine, may twenty-seven point nine million unexplained
Yan ang attitude ni, uh, ng, uh, ng Anakbayan at ni, uh, ni Benser. Diba?
Okay.
na N A P S I funds na napunta sa mga consultants na da,
Mm.
Madami kasi sinasabing paratang na
dahil sa C O A.
Okay.
budget, et cetera. Nasaan ang, nasaan ang ano? Nag-file ba kayo ng kahit na anong kaso tungkol dito?
C O A po yun. Uh, uh,
Okay.
Meron bang ano?
final siya.
Wala.
Yung we're, we're wishing,
Puro, ano, puro paratang, puro akusasyon, puro propaganda.
ay, uh, sandali lang.
Even yung petition supposedly na, na, na final sa, sa COMELEC, walang petition, walang formal petition.
Okay.
Meron sulat.
Alright, uh, naubusan na tayo ng oras. Maraming ang issues ang lumabas at uh, hindi pa hindi hindi pa tapos ito.
Sana yung COMELEC uh, maging patas.
Inaasahan namin na magiging patas ang COMELEC.
Hindi hindi pa to. Oh nga. So nasa nasa COMELEC na yung bola tungkol sa inyong uh, protesta at uh, itutuloy niyo rin yung mga kampanya ninyo. So this is not the last time we will hear about this at uh, maraming salamat uh, dun sa uh, very enlightening uh, discussion.
Definitely. Thank you, Howie.